Alam mo ba na ang Bulkang Mayon ay hindi lang sikat dahil sa perpektong hugis nito? Ang bulkan na ito ay isa sa mga pinakakilalang tanawin sa Pilipinas, at hindi lang dahil sa kanyang kagandahan. Ang Bulkang Mayon ay mayaman din sa kasaysayan at mga alamat na nagpapakilala sa kultura at tradisyon ng mga tao sa paligid nito. May mga kwentong misteryoso rin na nakakabit sa bulkan. Ang mga alamat na ito ay nagbibigay buhay sa mga paniniwala at mga kwentong bayan na nagpapakita ng tapang, pag-ibig at sakripisyo. Isa sa mga pinakasikat ay ang alamat ni Daragang Magayon. Ang kwentong ito ay hindi lamang isang simpleng alamat, kundi isang epiko ng pag-ibig at trahedya na nagbigay ng pangalan sa bulkan. Noong unang panahon, may isang napakagandang dalaga na nagngangalang Magayon. Siya ay kilala sa kanyang angking kagandahan at kabaitan, kaya't hindi nakapagtataka na maraming kalalakihan ang nahuhumaling sa kanya. Lahat ng lalaki sa kanilang bayan ay nahuhumaling sa kanyang ganda. Ngunit sa kabila ng maraming manliligaw, ang puso ni Magayon ay nanatiling tapat sa isang tao lamang. Pero ang puso ni Magayon ay para lang sa isang matapang na mandirigma, si Ulap. Si Ulap ay isang mandirigma mula sa ibang tribo na nagpakita ng tapang at pagmamahal kay Magayon. Nagbunga ng pagmamahalan ang kanilang pagtitinginan. Ang kanilang pag-ibigan ay naging inspirasyon sa marami, at ang kanilang kwento ay kumalat sa buong bayan. Pero biglang dumating ang trahedya. Ang kanilang masayang pagsasama ay biglang nagbago nang dumating ang isang masamang tao. Habang naghahanda sila para sa kasal, isang masamang tao, si Pagtuga, ang nagtangkang agawin si Magayon. Si Pagtuga ay isang makapangyarihang mandirigma na nais ang kamay ni Magayon para sa kanyang sarili. Nagkaroon ng matinding labanan at sa kasamaang palad, nasawi sina Magayon at Ulap. Ang kanilang pagpanaw ay nagdulot ng matinding kalungkutan sa kanilang mga mahal sa buhay at sa buong bayan. Sinasabi sa alamat na inilibing ang magkasintahan sa paanan ng bundok. Ang kanilang libingan ay naging isang sagradong lugar na binabantayan ng kanilang mga kaanak at kaibigan. Pagkalipas ng ilang araw, isang himala ang nangyari. Mula sa kanilang libingan, sumibol ang isang napakagandang bulkan, ang tinatawag nating Bulkang Mayon ngayon. Mula sa kanilang libingan, sumibol ang isang napakagandang bulkan, ang tinatawag nating Bulkang Mayon ngayon. Ang bulkan na ito ay naging simbolo ng kanilang walang hanggang pagmamahalan. Pero hindi pa doon natatapos ang kwento. Ang alamat ay nagsasabing ang kanilang pagmamahalan ay hindi natapos sa kanilang kamatayan. May mga nagsasabi na kapag aktibo ang bulkan, maririnig ang tinig ni Magayon na tumatawag kay Ulap. Ang kanyang tinig ay parang isang malungkot na awit na umaalingawngaw sa buong paligid. Ang panaghoy niya ay parang mga sigaw ng lungkot at pag-ibig na hindi nagkaroon ng katuparan. Ang kanyang mga luha ay bumabagsak mula sa langit na parang ulan na nagpapakita ng kanyang walang hanggang kalungkutan.
Ang tunog ng bulkan ay isang malungkot na awit, paalala sa ating lahat ng kanilang walang hanggang pagmamahal. Ang bawat pagpuk ng bulkan ay parang isang pagsigaw ng kanilang kwento sa buong mundo. Ang alamat na ito ay hindi lang tungkol sa kagandahan ng bulkan. Ito rin ay tungkol sa kagandahan ng pag-ibig na walang hanggan. Ang kanilang kwento ay nagbibigay inspirasyon sa lahat ng nagmamahal. Ito rin ay tungkol sa kagandahan ng pag-ibig na walang hanggan. Ang kanilang kwento ay nagbibigay inspirasyon sa lahat ng nagmamahal. Ang kanilang pagmamahalan ay isang halimbawa ng tunay na pag-ibig na hindi kayang sirain ng kahit anong trahedya. Kaya sa tuwing titingin ka sa Bulkang Mayon, alalahanin mo na ang ganda nito ay bunga ng isang dakilang kwento ng pag-ibig. Ang bulkan na ito ay isang paalala ng kanilang sakripisyo at pagmamahalan. Sa mga susunod na pagkakataon na maririnig mo ang mga kwento ng Bulkang Mayon, isipin mo si Daragang Magayon at ang kanyang walang hanggang pag-ibig kay Ulap. Ang kanilang kwento ay isang inspirasyon sa lahat ng nagmamahal. Ang kwento nila ay nagpapaalala na kahit may mga trahedya, ang tunay na pagmamahal ay nag-iiwan ng bakas na hindi mabubura ng panahon. Ang kanilang pagmamahalan ay isang halimbawa ng tunay na pag-ibig na hindi kayang sirain ng kahit anong trahedya. Salamat sa pakikinig at sana ay magkita tayo ulit sa susunod na kwento. Ang alamat ni Daragang Magayon at Ulap ay isang paalala na ang tunay na pag-ibig ay walang hanggan.